Para sa malusog na baga, mahalaga na piliin natin ang mga pagkain na may mayaman sa nutrients na kailangan ng ating baga. Narito ang ilang tips. Kumain ng maraming prutas at gulay. Ang mga ito ay mayaman sa antioxidant na maaaring makatulong na protektahan ang baga laban sa mga pinsala. Ilan sa mga prutas at gulay na maganda para sa baga ay ang mga berries, mansanas, saging, kamatis, kalabasa, at mga dahon-dahong gulay. Pangalawa, isama ang mga pagkain na mayaman sa omega three fatty acid sa iyong dieta. Ang mga ito ay makakatulong na mapabuti ang kalusugan ng iyong baga. Ang